Ayan, dito na po tayo mag-iwan ng bakas natin mga kagulong. Sabay natin si partner. Ayan, ito yung lugar niya. Kunin nyo na lang mga kagulong ha. Ayan. Ayan yung sentrum. Ayan. Ayan yung sentrum. Ayan, ayan, ayan. Kunin nyo na lang mga kagulong ha. Dito ko iiwan yan. Ay, yung sentrum. Andyan, naiwan natin. Ayan mga kagulong, pakikuha nyo na lang yung ating uh, iniwang bakas diyan. Ayan. Kita nyo na mga kagulong. Ayan. Ayan. Sige po mga kagulong, kunin nyo na lang ha, iniwan kong bakas doon. Ayan. So, at, uh, comment nyo na lang po sa comment section kung nakuha nyo na. Ano.